Gumawa ako ng kulungan, nakalimutan ko, ginawa ko pala siyang alkansya dati. Ayun, pilas, sinumbong ko sa bangko. Isang araw, gumagawa nga pala ako ng kulungan ng kakatail ko. Simple lang pala ginawa ko kasi low budget ako ngayon. Tapos ito, dinikit ko lang yung nest box ng kakatail. Siya nga pala, dating patungan ng aquarium ko dati yan. Meron nga pala ako ditong isang bakante, saka ko na gagawin yan pag meron akong bagong pares ng kakatail. Ito nga, napansin ko nga yung dalawang palaka dito, dito pa naglalambingan. Ubus na siguro yung Y K C ko, pinapadami ko pa naman. Kinamay ko na nga mga par at nadiri nga ako, ayan, pero naglalambingan pa rin sila. Samahan ng mga malalabig na Pasko. Grabe, ano kaya ginagawa to? Siguro tamad tumalon tong isa. Hindi ko nga pala yung pinapalayas kasi taga-ubos ng lamok yan dito. So balik na tayo sa kwento. May naalala nga pala ako. May ginawa nga pala akong alkansya dito. Nagulat nga ako at wala si Squeezy at pumasok na siguro dito sa nest box. Sisilipin natin kung anong ginagawa ni Squeezy. Ayun, huli ka balbo. Kukunin na nga natin at bibilangin baka ano pang mangyari sa pera. Hindi nga pala alam ng asawa ko na nag-iipon ako. Sana hindi niya mapanood dito. I-delete ko na lang yung post ko sa kanyang F B kasi nag-iipon ako pambiling Macau. So bibilangin natin kung nakakamagkano na tayo. Subalit nagulat ako. Napansin ko kasi yung five hundred nginatngat ni Squeezy. Si Squeezy nga pala ay mahilig magngatngat ng mga kung ano-ano. Halimbawa na lang nito, nginangatngat na walang tigilan kaya naman sinasaway ko. Eto na nga at bibiyahe tayo at pupunta tayo sa bangko natin. Bago nga pala tayo pumunta doon ay magtatanong-tanong muna tayo dito para hindi na ako pumili sa bangko. Tingnan natin kung pupwede sa kanila yan. Subalit tama ang nasa isip ko, hindi nga pwede to. Subukan natin dito sa isa sa nagkakatay ng baboy. Sabi ko sa kanya kung tumatanggap siya ng ganyan. Ang sabi niya, hindi daw. Kung umuo ka, sa'yo na sana yan. Syempre, biro lang yon.
Gusto mo ba ng biro? Nakikita mo tong hawak ko, ha? Natatawa na lang ako sa iyo eh. Doon ka nga, lumayo-layo ka nga sa akin.
No choice tayo guys, pipila talaga tayo sa bangko. Ito yung mahirap sa highway guys, kaya gabahan ako tumawid. Habang hawak yung cellphone, syempre alam mo na. So ayun, nakatawid na tayo mga katampi. Dito lang tayo sa gilid at pupunta tayo dun sa B P I. Bago ang lahat, maghahanap pala tayo ng paparadahan. Tinawag ko na ngayon traffic enforcer at magpapahanap tayo ng pwede paparadahan natin dito. So bumalik na siya, ang sabi niya sa akin ay wala. Syempre, tampi story, madiskarte. Dito tayo sa Dali. Parking for customer only, kaya naman bibili tayo kunwari doon sa Dali. Buti makalapit lang sila ng B P I. So nandito na nga ako sa loob ng Dali, ibig sabihin customer na ako. Ang sarap pala pumunta dito, sobrang lamig talaga. At ito nga pala, mamaya ay bibilin natin. Dahil pilas pa yung pera natin, mamaya na lang. Nagpunta na nga ako dito sa B P I at dito ay nagtanong ako sa guard kasi bawal mag-video sa loob. Dito ay nagtanong na ako sa gwardiya, baka pwede na lang siya magpalit para hindi na ako pipila at ako ang magbabantay. <laughs> Tama din. Charot lang, nandito na nga pala ako sa loob. Naalala ko bawal pala mag-video dito. <laughs> Sorry, hindi ko alam. Ay, alam ko pala, nakalimutan ko lang. So ito yung pera natin, ipapalit natin to. So nandito na nga pala ako sa labas, successful ang ating misyon. At babalik na tayo ng Dali para bumili ng gatas ni Tampo. Itetesting natin dito sa Dali kung pwede itong bagong limandaan. So ayan, babayaran na natin sa cashier ang limandaan na bago. Ayun, tinanggap mga katampi kasi nga bago. At uuwi na nga tayo masaya mga katampi. At ito nga pala ang ating pinamili. So ayun, like, comment, and share mga katampi. Salamat sa inyong panonood.